May...
Hawak na ako. Dito na lang kayo dumaan bukas, no? Diretso dyan. Ha?
Nauna pa ata kami bumili.
Oo, para dyan na lang sa Etsy. Dire-diretso paglabas niya, doon din naman. Alam niya naman yan, nakatatambay din pala siya kay Ate Melsa, di ba? Ano pangalan niya, Daniel? Hindi ka naman kumain yata ng maraming kanin eh. Pag ano tanghali, pag gumising ka, kakain kaya ng maraming kanin. Kasi almusal sa katanghalian, sabay na eh. Para pag nag-resist ka, hindi ka masyadong gutom. Hmm, dahan-dahan na. Lakad with benefits.
Diba? Sabi mo, mababahala ka ka. Ako kasi ang dami ko.
Pag yung sintas lumalabas, yan katulad niya lumalabas, isisingit mo ulit sa gilid. Para hindi naaapakan. Hmm. Ayaw titingnan yung nilalakaran.
Medyo maluwag na kasi medyo ano na eh, late na, eleven forty na ata. Hindi pa naman kami late. twelve pa naman ang pasok nila. Ano, nagpe-face mask pa yung bata?
Hindi na. Bakit?
Sabi mo kasi, di ba, sabi ng teacher mo pagka nakita niya naka-face mask. Lakad pa more. Mama Angela, lakad pa more. Mabilis, konti na lang pagliko, school na ulit.
Si Blitz, oh.
Kulay black lang. Kulay itim lang siya sa kapayat. Blitz kasi mataba. Uy! Mabubutas na yan, oh. Noon untog-untog mo, hawakan mo lang ng maayos. Ito naman itong bata ito. Hmm, traffic dito sa may lapit na sa school.
Ano ba makikita?
Traffic na.
Sabihin ko na dun, ah. Ganyan. Para bukas.
Oo. Sabay kayo kamo pag-uwi. Uuwi ah, walang pupuntahan ah. Kasi si papa mo malilate lang ng uwi yun. Kasi nasa service sila eh. Dito, baka makaapak ka dyan ng ano. Para matuto ka na rin daw. Basta tatalinuhan mo lang yung pagtawid.
Uy, ko sino kasama ko?
Ha?
Pag-uwi ko sino kasama ko?
Sinasabi ko pag-uwi lang po. Kala mo pagpasok? Pag-uwi lang.
Ano pala? Sino yung si ate nasa bahay pagkauwi ko?
Ay, wala pa.
Ako lang mag-isa.
Gabi pa yun, oo. Di ba gabi siya umuwi pagka may pasok? Sabado ata may pasok pa rin sila eh. Magbabayad pa sila ng makeup class eh. Basta hintayin mo lang pagka nandun ka na.
Pagka-uwi ko na lang, pababa na lang kay nanay.
Oo, doon ka na muna. Basta ihanda ko yung damit mong pamalit, ha? Tapos bibi, ano rin ako ng tinapay. O kung gusto mo naman, bumili, mag-iwan ako ng pera sa mesa, bumili ka ng pastil, no? O, dito tayo. Excuse me po. Kasya ka ba? Salamat. Uy, konti na lang. School na kami. Medyo makulimlim, guys. Mukhang babadya na naman ang ulan. Babadya ang ulan. Huwag na muna. Papasukin niyo muna ang mga bata. Para hindi mabasa. Pauwiin. Doon, sa loob. Excuse me lang, saglit. Thank you. Yan, school na kami. Tatawid. Hmm, dahan-dahan. Masabit. School na, school na. Oh. Traffic na din. School na kami. Traffic pa rin konti. Guys, pauwi na. Pauwi na si Chinita ulit. Lakad pa ulit, ulit. Mamadali dahil may gagawin ako. Kailangan makapagkusot ng uniform. Dahil bukas aalis si Chinita.
Kailangan magawa na ang gagawin ngayong araw. Hindi na ako nakabili ng ulam. Punta ako ng Alpha Mart. Doon na lang ako bibili ng chicken. Ito raw ay fried chicken. Request ng Junakis. Ay, dito na ako. Papunta sa Alpha Mart. Bili na muna si Chinita ng chicken. Para pang ulam namin mamayang hapon. Ulam for today's videos. Ayan, shoutout pala sa aking mga Team Rakrakan and Team Angels. We love you. Thank you sa support palagi kay Chinita. Sexy Chinita. Tatawid na muna ako para sa Alpha Mart. Yes. Dito na ako, guys. Maraming salamat sa support palagi kay Sexy Chinita. Love, love, love.